Hmm. Hello guys, yung isa nasa taas pa. Maambon pa naman. Akala ko hindi ulan. <laughs> Saan yung isa? So yan guys, dito na sila. So, pagkatapos nilang lumipad guys, mapagod konti, balik na yan sa akin. So ngayon, paaraw muna tayo mga igan. Ito. Wala muna dyan. Dyan. Lipad yung isa. So sa wakas guys, nandito na rin sila at nasa loob na ulit ng cage. So guys, ah, tapos na kami magparonda. So okay na siguro yung ano, lipad. So nilagay ko na sila sa cage. So bye bye guys, salamat sa inyong panonood and God bless to all.